Usapang matino, diskarte pa nga bang matatawag kung panlalamang sa kapwa ang ginawa? <laughs> May mga situation lang kasi na akala natin diskarte pang matatawag kahit na nakakaperwisyo na tayo ng ibang tao. Halimbawa na lang, sa pila. Kapag ba ikaw ay nakasingit at naunahan mo ang ibang tao na matyagang pumipila, ay diskarte na ang tawag doon? O di kaya, mas kumikita ka ng malaki kahit alam mong sa illegal ito nanggaling? Or mas umangat ka sa buhay in expense of more life has been ruined? Napapaisip lang kasi ako dahil isa sa mga followers ko ay nag-message sa akin tungkol sa nangyari sa kanya at ng pamilya niya na na-involve sila sa isang toxicity na nangyayari ngayon sa internet. Basahin ko ha. I'm a seafarer and my wife got addicted sa online casino. Sabi niya, di niya namalayan kung gaano nakalaki ang natalo niya. Masama doon, di pa namin pera and it was her aunt's money na pampatayo ng bahay. I am so hopeless, pasampa na ako ng barko at nakaloan na po lahat ng kikitain ko sa kontratang ito. Just to compensate the amount that has been lost, pero masakit doon, kulang pa rin kasi 1.4 million ang nadisgrasya. Kasama pa pati konting ipon namin. Di ko naman pwedeng ibalibag asawa ko kasi sinumpaan ko yan eh, pinakasalan ko. My situation is very hard. So my request, boss, sana makapag-content kayo tungkol sa online casino for people's awareness na lang na wala. Talo talaga dyan. Thank you and more power. God bless. Itong taong to ay may trabaho pa sa lagay na yan ha. Eh kahit papaano ay pwede nilang panagutan yung mga pagkakamali nila. Eh paano naman yung mga naruin ng buhay na walang capacity to pay back? Actually, I made already a content about this online sugal na sinasabi ko doon na hindi ako magpo-promote. At sinabi ko na rin doon kung ano ang mga rason ko. Nag-viral din ang videong yon. May mga sumang-ayon at may mga hindi sumang-ayon. And you won't believe dahil ang common na mga sinasabi ng mga taong sumusuporta sa sugal na to, sinasabi nila na nasa tao naman yan, nasa kanila na kung susugal sila o hindi. Pero teka, may tinatawag na accountability. Dahil ikaw ang nag-introduce at nag-promote sa kanila kung bakit nila to ngayon ginagawa. Hindi ibig sabihin nun ay wala ka nang kinalaman doon. Ito pa, sinasabi nila na dahil daw sa trabaho nilang ito ay nakatulong sila sa kanilang pamilya at napag-aral nila ang kanilang mga kapatid. Congrats! Pero ilang kabataan at pamilya ang nasira para dito. Diskarte mo na bang matatawag yon?
Having a better life in expense of more ruined life? At syempre, kapag hindi ka nila kayang sagutin sa mga tanong tulad nito, ay dadaanin ka nila sa personal argumento. Tulad ng sasabihin sa'yo na buti naman kayo, privilege kayo at may maganda kayong buhay, hindi tulad namin, ito lang ang meron kami at ito lang ang alam namin. Just to be clear, these are just questions. I'm not here to invalidate your situation. I'm not here to compare my situation to other people. Nagtatanong lang talaga ako. Pero, it doesn't mean hindi ko naranasan ang ups and downs sa buhay ko. Magkakaiba nga lang ang level ng ups and downs natin at magkakaiba ang pamamaraan natin kung paano natin to hinahandle. Pero kahit meron naman tayo nito, ay may tinatawag pa rin tayong choice. Friend, baka lang kasi masyado ka nang nasisilaw sa dilim, kaya hindi mo na nakikita ang liwanag na taimtim. Listen to that again. Well, just a friendly reminder.